Basta suki, may discount. Dahil suki kayo, yung 300, ano na lang, 200 na lang para sa kanila. Kaya bilang pasasalamat, nagbigay tayo ng discount per kilo. Bale, ito yung una nating mission, magbigay ng discount sa mga suki ng nanay ko. Daytoy, mami, agbalor ti 220, maysa kilo. Ngem ti bayadam lang, 170. Mayat ka.
Ay, thank you.
Ama, meron kayong discount ha. Basta suki ni nanay, may discount. Haan nga lugi dayta. Bayadak ta lako na. Wala pong joke yan. Ako bahala kay nanay.
Thank you.
Welcome, ma'am. Welcome po. Basta suki, may discount. <laughs> Pero haan tayo nga announce para haan nga dagsaen. Secret lang natin sa mga suki. Ayan guys, sa araw na to ay pupunta kami sa palengke dahil tutulungan namin si nanay na magtinda ng isda dahil Friday ngayon, araw ng market or market day ngayon dito sa aming bayan. Kasama si Mrs., ayan o. Maiwan si ate rito. Ayan si ate, oh. Then, meron akong sorpresa sa mga suki ni nanay. Ako mismo ang magbibigay ng discount sa mga bibili sa kanya pagpunta ko doon. So, tara, samahan nyo kami. Ayan, yan oh, magaling si Mrs. mag-drive. Siya rin yung nag-drive nung pauwi kami. Nagsalitan kami, ano bang Tagalog doon?
Salitan.
Malaking tulong din dahil puyat ako nung bumiyahe kami. Siya ang nag-drive sa kalahati sa biyahe. Ayan, ito yung palabas sa amin. Ayan, oh. Ayan na yung provincial road. Ayan, oh, malakas yung dagat, guys, oh. Oh. Buti may seawall na dyan, dati wala eh. Ayan, oh, lakas ng dagat, guys. Nandito na kami sa palengke. Pababa na tayo. Wala daw kasing tubig sa gripo ng mga pwesto, kaya kailangan nating magdala ng tubig panghugas sa mga isda. Suki? Ma'am, suki kayo, suki? Suki. Kano kanya na? 225. Discountan mo ng 50 pesos. Kasi suki ka, suki. Ayan, suki. Pasasalamat sa suki ni nanay. Ayan. Ayun, suki. Basta suki, may discount. <laughs> Manay tayo, manay tayo. Minus 50. Ama, meron kayong discount ha. Basta suki ni nanay, may discount. Haan nga lugi dayta. Bayadak ta lako na.
Mano talaga bayada?
Walang, mano na bayad na?
120.
Adda pay sukli na nga kua. Oh, adda pay sukli na. Wala pong joke yan. Ako bahala kay nanay.
Thank you.
Welcome, ma'am. Welcome po. Basta suki, may discount. <laughs> Pero haan tayo nga announce para haan nga dagsaen. Secret lang natin sa mga suki. Another suki, mga kababayan. Suki ni nanay, suki. Ayan. Basta suki, may discount. Nanay, mano kano itoy?
200. Ang kamadanagan, dakkel discount na atoy. Oh, 1 kilo. Mano? Ha? 150 latan, siak bahala di 50. Maswerte ngayon yung mga bibili kasi andito ako. Magbibigay ako ng mga discount sa mga tinda ni nanay. Yung 200 pesos, naging 150 na lang.
Ano sa mga tilapia?
Nay, suki, suki. Nanay, suki. Suki, ang kamadanagan, suki.
Ito yung man dadakkel. Oh, 1 kilo lang, ah. Oh, may gatang.
Another suki. Ano ba 1 kilo? 100 latan, basta suki. Siak ti bahala.
Jackpot kayo. Pwede ba siya?
Oh, 100 latta daytan. Siak ti masunod ditoy.
Thank you, sir.
Oh.
Apay nagmayat, eh.
Basta suki, da discount na. Siyempre, panagyaman mi met akin ni mother ko ta adu suki na.
Ay, maysa pay kilo pa, malipay.
Mabalin!
Mayat.
1 kilo kano pay? Siak ti bahala.
Ay, sorry.
Natsambaam daytoy tatta. Nakamiso din. <laughs> Nakamiso. Ni, nakabayad din, ah. Ni sister.
Thank you.
Okay, you're welcome. Tapos, jay galunggong, mano ita? Basta, discount ti 50 pesos.
Yung galunggong, mano?
Mabalin, discount na. Gulpiya mo na. 50 pesos, 50 pesos. Ang kamadanagan, ang kamalugi. <laughs> Siyempre, pagyamanan mo dagiti suki, mga gumagatang nga kanayon kenka, di ba?
Ante, 420 ko ma'am, 320 lang.
Ni, nagdakkel discount na, kita mo man. 420 dapat, pero naging 320. 100 yung discount. Guys, ito yung ating pasasalamat sa mga suki na walang sawang bumibili sa mga tinda ni nanay na isda. Ayan. Mano bayad na ito, eh?
Mano bayad na ti box na galunggong, Nay? Baro.
Wen.
Maysa kilo. Bali, 2 kilo ng
Ay, adu na eh.
Atan eh.
2 nga kilo. Basta suki, may discount.
300 ko na may kabatang to. Thank you.
Adda discount mo nga 100.
Ay, ito na magaling ko.
Basta suki, may discount. Suki ni nanay?
Muna ni ante, asawa ni Tay Barok, ante. Asawa ni Apo Dinsyo. Ya, Daya.
Hawaiano?
Oh. Pulis na tao, eh. Oh, ante.
Ah, Hawaiano.
Bali, 350 no, ante.
Basta suki, may discount.
Discount na ka na 50 pesos. Ito nga.
350 bayan na na. 350 bayan na. 350, doon ka sa sunod mo.
Ay, thank you. Media lang na ka.
Diyan lang.
110 na ko, anak.
Suki. Suki.
Sangagato ulat tayo mo.
Apa nga sangagasot? Media.
Media, mano mang iskat? 50.
25 ti may cut no media. Ti discount ni kahali, 200. Oo.
Ano?
Mano man sa kilo?
Diyan, ano na ko? 150.
Adda discount mo nga 200, kanyak. 2 kilo. Nangulpi ka na. Guys, suki daw, oh. Kukuha ng 2 kilo na tilapia. Ay, nag-hi na kanina. 2 kilo. Madalusan? Dalusan ta, nanay. Baka pa imo, madanar, ah. Dahil suki kayo, di ba 300 dapat yan? Dahil suki sila, guys, meron silang discount na 100 pesos. Yung 300, ano na lang, 200 na lang para sa kanila. Pakita mo, tata, kasi suki. Yan ang mga suki natin. May nalulugi na. <laughs> Merong nalulugi na. 200 lang ti bayadan na. 300 si sukli na. Check mo ah, i-check mo na lang ah, baka kurang. Guys, bumalik pa oh. Binili yung dalawang bangus na natira, yun oh. Sold out na yung bangus namin.
Itan. Hindi.
Nay, mano ita?
300.
300.
Madalusan na ka.
Mano nga kilo ita?
One and a half.
One and a half. So meron siyang discount na 75.
75 man.
Kasi per kilo, ang discount niya is 50 pesos.
Dati pagdalo.
50 pesos.
Oh, madagiti pagkirkir.
Dito ini.
Ngayon pa lang dati.
Kaya nga pala.
Mama,
Ito yung, guys, pasasalamat natin sa mga suki ng nanay ko na talaga namang mga suki ng nanay ko na kung saan dito lang sila bumibili. Ayan. Kaya bilang pasasalamat, nagbigay tayo ng discount per kilo. Bale, ito yung una nating mission, magbigay ng discount sa mga suki ng nanay ko. Hindi man siya libre, pero malaking bagay yung 50 pesos na discount mo sa kada kilo na bibilihin mong isda dito. Ayan, ubos na yung bangus.
Ikam ti discount na nga 50 pesos. 170 lang, ti bayadan na. Adda discount na nga 50 pesos. Ay, suki. Basta suki, alam na.
Yan.
Ay, suki. Nay, sakto.
220 ba ito? May
Ma'am, adda discount nyo nga 75 pesos. In every 1 kilo kasi, meron akong pa-discount na 50 pesos. Eh, 1 and a half yung kinuha nyo, kaya 75 pesos ang discount nyo. <laughs> Basta suki, may discount. 255, yun. Lahat ng suki ni nanay ngayon ay magkakaroon ng discount sa akin.
Minus 50, 170.
Meron kang discount na 50 pesos, ma'am.
170 na ba yan?
Oh, yung tawad mo, mataas pa yun.
Na, nag-discount lang to'y barok tata, tada.
Lahat, amin gamin nga suki na, ma'am, discount tag ti 50 pesos kada kilo. Basta suki.
Galunggong.
Galunggong, ma'am. Galunggong po.
Ma'am.
Haan kayo madanagan ta adda discount na. Mano alaem, mother? Balor 100. Nay, kaman ni nanay ti balor 100. Nanay, daytoy ket agbalor ti 110. Ngem gapu ta suki ka ken ni nanay, 75 latta daytoyen. Di 100 mo, adda pay sukli na nga 25. Adda sukli na nga 25 pesos ni mami. Daytoy, mami, agbalor ti 220. 1 kilo. Ngem ti bayadam lang 170. Mayat ka. Daytoy bayad mo nga 200, dakkel pay daytoy. Adda pay suklim nga 30, di tawar mo nga 200, nangina daydiay, nangina. Mami. Malugi ni nanay na, mami.
Mano kilo, Daddy?
220.
220.
Napintas daytoy, mami, napintas. Nay, nasurok pay na 1 kilo. 170 lang kanyam daytan, awan 220.
Mahal ka sana.
Tatta laeng, gapu ta suki kayo, alaen nyo.
Mano sana may 1 kilo?
Mano di media?
110.
110. 110, 110. 150. Eh, di pa daytoy, ah. 3/4.
Supli ang baby.
Mano sukli na toy?
30.
Mami, 30. Jay 150 ni Manong, anayem nga 3/4. Mayat ka, Manong. 3/4 jay 150. Surok na, na.
Haan nga lugi, siak bahala kadaytoy. Siak ti back up na. Umay na agbakasyon ta may ko discountan dagiti suki na. Ano, adda met ti pampalubag loob da. Guys, konti na lang, oh. Ayan, oh. Ito na lang, oh. Ay, yung mga ibang panggalunggong dyan, nandiyan pa? Wala na. Ito na lang yung natira. At saka yung kaunting tilapia. 110 koma daytoy, ngem gapu ta suki ka. Haan, haan nga sangagasut. Gapu ta suki ka, di 110, dapat isubli mo nga 25. Adda discount yung suki ni nanay. So, yun guys, ito na lang yung natirang paninda ni nanay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 3/4 ito. 3/4. Dalusan? Dalusan? Ikatam di bagis naman ang. Adda discount yung diak ammo. Basta ti presyo na 50. Okay. Ayun guys, merong humabol si Auntie Maya, humabol siya ng tilapia. Nakahabol si Auntie ng malupit na discount. Malupit na discount para lang sa mga suki to. Di ba 150 ito, eh? 100 latan. Saan ka sa ulat na kanya mo? Naka-discount ka ng 50 pesos. Yan. Yan guys, tapos na kaming nagtinda ng isda. As you can see, malinis na at wala na pong natira. Si nanay kasi ay may sakit, kaya tinulungan ko na para mabilis maubos yung kanyang paninda, para maaga siyang makapagpahinga. So ngayon, lahat ng kanyang mga suki talaga na bumibili sa kanya tuwing nagtitinda siya ay binigyan natin ng discount. So hindi naman lahat nabigyan kasi nga alas 9 na kami nakarating kasi yung mga naunang bumili na wala kami, hindi na nabigyan ng discount, tama?
Oo.
Yon. So, anong masasabi mo sa mga suki mo?
Thank you, thank you very much.
Thank you.
Kadakayo nga solid nga suki.
So, yun lang. Maraming maraming salamat daw sa mga suki ni Nanay at sa mga nabigyan ng discount. Thank you sa inyong lahat. At sa mga hindi naman nabigyan, better luck next time.
Halos yung mga nauna, wala siyang discount kasi wala pa kami nga.
Oo. Yung mga bumili na andito ako, nabigyan sila ng discount. Pero yung mga bumili na wala ako, I'm so sorry, hindi namin kayo nabigyan ng discount.